Nagsimula ang lahat dahil sa tweet na ito. And ewan ko ba, hindi ko mapigilan minsan yung bunganga ko. So, sinabi ko yung opinion ko na sa tingin ko ay ikakakuyog ko, which is sabi ko, ang pinakabastos at ang pinakawalang modong P B B Big Winner ay si Fyang Smith. <laughs> Ayan. And true enough guys, kinuyog nga ako ng mga fans ni Fyang Smith.
Umiiyak gabi-gabi, walang tinig na narinig. Kailangan ng sarili, sino ba dapat pumili? Sino nga ba ako ba o ikaw? Gusto ko nang bumitaw.
Mali ba ako? So tinignan ko ulit talaga yung listahan ng mga past winners or simula pa nung nanalo si Nene bilang kauna-unahang P B B Big Winner. So tinignan ko yung listahan and nagulat ako.
Paano yung nagulat?
<laughs> Ganon. Uh, na-realize ko na nagkamali ako guys. And so uh, I have to admit, feeling ko, feeling ko nagkamali ako na sinabi kong pinakabastos at pinakawalang modo si uh, Fyang Smith. Pero ang totoo niyan, I guess parang runner-up lang si Fyang. Kasi merong Keanna Reeves sa listahan. So pasensya na guys, pasensya na sa mga um, fans ni uh, Fyang. Ano ba yung tawag sa fandom ni Fyang? Mga Fyangets. Pasensya na kayo mga Fyangets. <laughs> Pasensya na kayo. Babawiin ko yung statement ko. Si Keanna Reeves ang uh, pinakabastos na P B B Big Winner and runner-up si uh, Fyang. So, sorry! Yun lang! Bye-bye!